Assalamualaikum, mga kakasi ko. Sa araw na 'to, pupunta kami sa Languyan, kung saan nandoon naninirahan sila Tito Nas at Tita Aping. Pati na din yung mga pamilya ni Tito Nas. Yari kami bihaun ha jambatan sin lansa kasi kailangan namin sumakay ng lansa harap pa Languyan. Ang pamasahe pa dito, pag sa bata ay libre.
Sana all.
Pag sa adult naman ay 200. Aalis ang lansa 11 a.m. Darating mga 3 or 4 ng hapon.
Yan in manghud ku kimakaun. Sa sobrang dami ng tao, wala na kaming maupuan. Pero okay lang yun, mga kakasi.
Yan pala yung mga kasama ko. Tsaka ito yung mga gamit namin. Piyaig na in lansa, mga kakasi. Malinaw ang dagat, bukun siya maalon. Yan pala si Tito Wahab, pati si Utubok. Nasusa hi Utubok. Way siya ipagsukay ha lansa. Itago na lang namin siya sa loob ng maleta. Sa' kami naghanig simpo, mga kakasi. Way kasi kalingkuran namu'. Maray saukat na kami rible. Charot. Gusto din namin kasi humiga at matulog, mga kakasi. Dahil mamaya lasing na kami. So, ayan, mga kakasi, sumilip lang kami dito kasi nahilo na kami.
A few moments later.
Sige, gusto mo umalis? Sige, umalis ka!
So, ayun, mga kakasi, ito yung sinasabi ko kanina na malalasing na kami.
2,000 years later.
So, ayun, mga kakasi, konting kembot na lang, malapit-lapit na kami. Nakabati Tita Aping kasi mundung in lansa. Awn pa kasi hapit namu' na in dii. Tug na kaw balik, Tita Aping. Bat kaw makabaak pikat. So, ayun, mga kakasi, medyo maalon dito sa dadaanan namin. Ang pangalan daw po dito ay Sumangat.
A few moments later.
Yan, mga kakasi, kita' namu' na in bud sin Languyan. Pwede din sumakay ng jeep or motor papunta sa Languyan. Sa jeep naman, ang pamasahe ay 200 sa adult. Pero pag sa student, 150. Pag sa bata naman, 100. Mig in jeep, 1 p.m., dumatung 5 p.m. Sa' mataud hapit-hapit niya pa Marani, Kuala Baru, Sikulis.
Yan in manga hapitan bang kaw mag-jeep.
Wow.
So ayun, mga kakasi, magbalik na kita ha topic kaynaa. Piyarunggu' na in lansa, mga kakasi. Yaun yari na kita ha Languyan. Yan yung kapatid ko, kakagising lang. Miyamanuk pa. Doon kasi hagdan, mga kakasi, mag-spider na aku for today's video.
What?
Sayang in heels namu' yan ibang manghud ku. So ayan, alanganin na si Ambo mag-spider. Kaya pumunta dito si Tita Ping sa unahan kung may hagdan ba o wala. So walang hagdan, balik ang mga person. No choice, kaya mag-spider na rin sila katulad namin.
Oh no!
Alhamdulillah, mga kakasi, misan maalun, nakasampay kita. Yan na in tricycle magbak kamu'. Asal da, mga kakasi, malata da aku, talusun ku na in story ku. Kamu tuwi, mga kakasi, single da way jowa. Yari da kamu magmotor single harap mari pa Languyan. 2 to 3 hours in lugay niya ran.
Sana all.
Kiyagaran pa namu' in bangka', pasal didtu in manga kaibanan. Di' na kasi kami maubus sa tricycle. Masakit in tapin sin manghud ku, mga kakasi. Gadya-gadya kasi siya. So ayun, mga kakasi, sumakat na kita pa tricycle. Ang nagustuhan ko sa tricycle na 'to, maganda kahit walang bubong kasi mataas at presko yung hangin. Pero kailangan mo din maglagay ng sunscreen para hindi ka umitim. Mag-ikot muna tayo, mga kakasi, dito sa Languyan.
Ini pala, mga kakasi, ing mall nila di ha Languyan. Groceries, iban appliances. Meron din mga toys. So, ayun, mga kakasi, amu na ini in sura. Pa bay la Tita Aping iban ni Tito Nash. Mashallah, ang ganda ng view dito sa Languyan. So yan, mga kakasi, hanggang dito na lang yung videos. Huwag niyong kalimutan mag-like and share. Nandito na po tayo sa bahay nila. Magsukul ha pagkita sin video. Bye-bye!